Ayun, good day mga bossing. Yan, may nagtatanong po sa atin about dun sa biyahe natin mula Cavite hanggang Davao. And nandito na nga po kami nung nakaraan pa. Actually, 2 days na yata, 3 days. Ayan. At ang dinala ko po ay itong aking <laughs> Nissan Frontier Sentra. No? Sentra po kasi lagi kong dala dahil po syempre yun po ang main purpose ng pagbablog ko noong nagsisimula ako. Yan, 90s cars pero mainly Sentra, dahil yun po ang naging request sa atin ng mga unang followers ko noon pa, nung nagsisimula pa lang tayo. So eto, nagtry po ako ng pick up, malaking sasakyan naman dahil last time na umuwi ako nung January, grabe talaga ang bugbog nung Sentra ko na inuwi, naka-lowered pa yon, may dala pa tayong makina, nakita niyo naman po yung vlog. At may mga transmission, bakal-bakal, kasama ko yung anak ko, dalawa lang kami noon. And okay naman, ang sobrang tipid nga sa gasolina dahil from Cavite hanggang Tito, naka-aircon all the way pa yon. Tapos grabe pa ang bagal ng biyahe namin, puro primera, segunda lang ako nung pagdaan ko ng Quezon dahil sobrang lubak-lubak po noon dahil parang kagagaling lang sa bagyo noon. Pero ngayon, mga bossing, maayos na. Medyo. Lagi naman ganun yung daan doon, laging lubak-lubak talaga. Pero at least ngayon, parang bumalik na siya sa dati. Parang yun na yung normal niya, eh, yung lubak-lubak. Pero yung mga talagang malalalim, natakpan naman na. At ito nga, kaya nag-decide ako na ito naman ang i-try ko, yung matataas na sasakyan. So nakatulong to dahil naka-lift pa to at parang naka-off-road na yung setup niya. Pero ganun pa rin mga bossing, talagang nakakairita pa rin yung daan. Lalong-lalo na pagdating po sa bandang Camarines Sur yata yun. Talagang <laughs> nakakairita talaga yung daan mga bossing, para kang nangangabayo. Tapos biglang gaganda and then hindi mo makikita. Bigla na lang yung daan, bumabagsak na yung parang bag, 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 gumagano na yung sasakyan mo. So maraming sinisira talaga doon at talagang mabibigla ka na lang sa kalampag tsaka sa ingay doon sa ilalim ng sasakyan mo habang tumatakbo ka, lalo na't paggabi. Kaya nakatulong po ito dahil mataas at maraming ilaw akong nilagay. Nilagyan ko talaga siya ng ilaw dahil yung mga LED, yan, maliliit lang naman pero malakas po yan. Tsaka hindi makonsumo sa battery. At naglagay din po ako sa taas. Pero dito, binaba ko na siya. Ayan o, itong isa. Pero meron pa po dyan na mahaba na LED ito. Binaba ko na siya kasi pag dito, bawal naman po yan na paganahin. Yan. So, no, hindi naman po ako sinita dyan dahil alam naman po nung mga mga sa HPG, LTO o mga nagche-check na talagang sobrang dilim po tsaka delikado pagka mahina ang ilaw mo doon sa bandang Samar. Bumiyahe po kasi kami ng gabi doon. Buti na lang talaga nakapag-prepare ako. Bumili ako ng mga ilaw dahil alam ko na po, lagi na akong dumadaan dyan. And worse po talaga ang daan dyan sa Samar. Makikita nyo po yung iba kong videos. At i-upload ko po sa Facebook ko yung video clips. Ayan. So ito po yung dinala ko ngayon at okay na okay naman po. Kaya dire-diretso na rin kami ng biyahe dahil kasama ko po yung aking isang bataan. Salitan kaming mag-drive. Ayan. Pero ako kasi hindi ako kampante mga bossing na hindi ako ang may hawak ng manibela. Pero syempre kailangan kong magpahinga, umidlip konti. And okay naman mag-drive yung aking bataan, maayos at saka safe naman. So ayun mga bossing, yung dala ko ngayon ay ito, kaya medyo hindi ako nahirapan. Kung kayo po ay laging bumabiyahe dyan, alam nyo yan. At kung kayo rin po ay balak mag road trip tulad ko na talagang kung saan saan pumupunta, medyo ang lowered po na sasakyan ay kaya naman. Pero yun nga lang, pag sasakay ng barge, may mga malalalim na lubak, medyo hassle. Pero kakayanin pa rin naman yan. Tsaka ingat lang kayo lagi sa pagmamaneho. Kahit naman hindi lowered ang sasakyan, kailangan natin mag-ingat sa pagmamaneho. Pero yun nga, paborito ko ang Nissan Sentra mga bossing. Dahil talagang yung kanyang makina napakatibay. And tested ko na po yan kahit 24 hours yan na paandarin, naka-aircon, babaran sa araw. Basta kondisyon po ang makina niyan, kahit luma yan, talagang dependable yan. Yun po ang, kahit ilang bundok pa po yan, <laughs> tatawirin ninyo, I mean, lalakbayin ninyo, hindi talaga yan basta-basta bibigay. So alam naman natin kung paano mag-maintain ng makina ng sasakyan, alagaan natin. So eto, tuwang-tuwa rin ako dito dahil nga dire-diretso yung biyahe namin, tapos na stranded pa kami dun sa may Matnog, Sorsogon. At nung pagsakay namin ng barge, naghintay pa kami doon ng from 3 kami nakaano eh, 3 na kami nakasakay sa barge eh, pero naka-on lang siya kasi, I mean naka-under lang siya yung engine at yung aircon dahil hindi kami pwedeng bumaba. Mainit lang dahil nga clear po yung ano. Pero nakatulong pa rin naman, okay pa rin ang aircon nito. At ayun, 7 na kami ng gabi nakaalis sa Matnog, Sorsogon. Nagbubusinahan na nga yung halos lahat ng mga sasakyan dun sa barge. May ano talaga nun, aberya talaga nun. And then nakarating kami ng Port Allen sa Samar, mga 9 o'clock. And then yun, biyahe na kami dire-diretso na yun, papuntang San Ricardo. Nakarating kami ng San Ricardo ng mga 11 yata or 12 ng tanghali. Dahil nga yung nagpatagal ay yung daan sa Samar, lalo na't gabi kami dumating doon. Pero yun nga, napakaganda talaga na nakapag-install ako ng mga LED lights. Yan. Pwede po ninyong gawin yan mga bossing dahil para sa safety ninyo yan. At syempre, ibababa nyo lang siya, tatakpan nyo pagka hindi na kayo babiyahe. At huwag nyong gagamitin syempre sa city driving o sa magandang tulad dito sa mga hindi bundok o dun sa mga hindi madidilim, huwag nyong gagamitin. Syempre makakasilaw po yan. And kung wala kang malakas na ilaw dun sa bandang Samar mga boss, delikado dahil yung daan dun ay talaga namang lubak-lubak. Meron pa yung bigla na lang hati ang daan. <laughs> Basta delikado po siya. Ang number one po talaga na super ganda ng daan na madadaanan na nadadaanan ko mga bossing ay yung Samar. Basta paglampas mo ng Catbalogan papuntang Tacloban yan, medyo talagang napaka super ganda <laughs> ng daan dyan. Sarcastic eh, no? <laughs> So number one pa rin siya na hindi ko para siyang pang off-road eh. May part na parang pang off-road talaga. Makikita niyo po dun sa i-reels natin. At yung kanya na sa CamSur naman, matagal na yan. Ewan ko ba't hindi inaayos yan. <laughs> At sa Quezon, ganun pa rin siya. Balik siya sa dati na talagang lubak-lubak pa rin. Pero at least yung nadaanan ko nung January this year ay medyo mas naging okay na ngayon kaysa nung January. Talaga namang grabe yon that time. So ayun mga bossing, magandang maganda naman po yung biyahe ko dahil nga dito na rin sa dala kong sasakyan. And naaberya lang ako. Pati sa Agusan pala mga boss, kahit papano naman nakatulong tong mga ilaw at saka yung nga nakalift tong sasakyan. So iba pa rin talaga pag malalaki yung mga sasakyan na dala ninyo. Pero ayun pa rin, mararamdaman nyo pa rin talaga yung bigla na lang mga kalampag, biglang bumabagsak yung parang bumagsak yung sasakyan <laughs> ninyo. Parang masisira yung mga pangilalim ng sasakyan ninyo. So yun, basta pag nagro-road trip tayo, lalo dyan sa parteng yan, Quezon, Camarines Sur, lalo na dyan sa Samar, at Agusan, <laughs> yan, ingat po kayo lagi dyan at maging attentive kayo sa dadaanan ninyo. And mas maganda kung daytime kayo babiyahe dahil mahihirapan kayo sa gabi, lalo na pag umuulan. <laughs> So ayun mga bossing, Nav Customs po.